So what's up sa inyo at mapagpalang araw at magandang buhay sa inyo. Meron po tayong kaibigan na si Alexander Nakuha na nagtanong po. At ang sabi po niya ay, Lods, paano po ba kung hindi po sa akin ang video tapos ikakopy ko lang po sana ito at i-upload po sa aking Facebook Reels? So yun o, shoutout again kay Alexander Nakuha. Sa kanyang napagkagandang tanong ay nakagawa po tayo ng videos for today na siya pong nating tatalakayin ngayong araw. At ang sagot po natin dyan ay pwedeng yes at one hundred percent din pong no na hindi po siya pwede. Alam niyo po ba kung bakit? Unang-una, ikaw po ay magkakaroon ng policy issues or violation kay Facebook or kay Meta dahil po sa paglabag mo sa kanyang community guidelines inside from the Facebook. At ano po ba ang iyong magiging violation? Ang magiging violation mo po ay ang tinatawag na unoriginal content. Or ang ibig sabihin po ay ang pagkuha mo ng ibang video na hindi mo pagmamayari sa ibang platform sites like YouTube or TikTok na siyang direkta mong in-upload sa iyong Facebook Reels time to time at walang halong pangyayari, walang ibang pangyayari sa video po na yon, ano? At ano nga po ba epekto no, no, sa ating account, no? Unang-una, sa mga malalapit na po mamonetize dyan, ikaw po ay wag na umasa dahil po ikaw ay hindi po mamomonetize dahil po sa pagkakaroon mo ng video na may unoriginal content or ang pag-copy mo na ibang video sa ibang platform site at in-upload mo po siya sa iyong Facebook Reels, mapalong form o video time to time at walang ibang pangyayari, ano? At pangalawa po, na kahit na-met mo na yung criteria, like example, in your in-stream ads, na kahit na-met mo na yung criteria in sixty thousand minutes, ay hindi ka po i-approve ni Meta or ni Facebook dahil po ikaw ay merong violation or content, mga content or video na merong unoriginal content. Kaya po ikaw, kung gusto mo pong ma-monetize at kung alam mo sa sarili mong meron kang video na kinopya lang sa ibang platform site at in-upload sa Facebook Reels, ay burahin mo na po para po ma-monetize ka po nito ni Facebook at ni Meta, no? So dito naman po tayo sa pangalawa, kung bakit po siya pwedeng i-upload at hindi ka po magkakaroon ng violation or policy issue na tinatawag na unoriginal content. At itong video po itong gagawin mo ay siyang magiging original video mo pa at magiging quality video dahil sa paggawa mo ng video na ito ay hindi mo siya in-upload ng time to time at merong ibang pangyayaring naganap sa, iba, sa video po na ito, ano? So paano po ba yon? So tara, samahan niyo ako at gawin at talakayin. So let's go!
So ayan, punta na po tayo sa ating Facebook at puntahan po natin ang ating mga videos. So ayan, nilagay nga po pala natin siya sa harapan para po makita na po natin siya agad, no. Ito po yung nagkaroon po ng million views. Ayan po kung makikita nyo. At click po natin na tingnan. Ayan. Ito pong video po na to ay kinuha po natin ito at nag-range po ito ng forty seconds mahigit, no. Pero kinrap lang po natin siya in a little bit of time within thirteen seconds, no.
Kaya po itong video po na ito ay walang pangyayaring ganap na pagkamukha po ng time to time na tinatawag dahil po pagkakaiba po ng oras at panahon po ang pagkaka-upload po natin na ito. Ano? At pangalawa, ito po ay ginamitan po natin ng original voice over na habang nagsasalita po tayo, the way na nagsasalita po tayo in front of the camera. Ayan po, kitang-kita nyo naman po ang pagmumukha po natin dyan sa screen ng video po na yan. Ayan, the way na nagsasalita po tayo dyan. At pangatlo po, ito po ay ginamitan po natin ng text message. Ayan po, kung makikita po nyo sa screen po na yan, ayan po ang text message po. Ano? At lalong-lalo na, pang-apat, ang importante, nilapatan po natin ng video po nato ng sound effect na naaayon po sa video po na ito para po parang entertaining po talaga siya. Panoorin po. Ayan. So paano po ba ito malalaman kung ito pong video po na ito ay Un Original Content or, or nagkaroon po ng violation o policy issues kay Meta, no? So punta po tayo dito sa ating uh, help and support. Ayan, at dito po punta po tayo sa ating support inbox. Ayan po. Dito po natin malalaman lahat ng alerts po na tinatawag, ang activities po natin inside from the Facebook kung meron po tayong violation po dito. At ayan, wala po tayong violation po dito, ano? So kung gusto niyo po makasigurado sa ating status, sa inyong profile status or sa inyong page status, punta po kayo dito sa inyong dashboard. Ayan po. At i-check po natin dito. Tingnan niyo po dito sa may settings sa taas. Click niyo po. At ayan. Click niyo po ang page uh, recommendation. Ayan po. At dito po, makikita nyo po dito ang page status. Click nyo po siya. Ayan po. Diyan nyo po malalaman ang inyong status kung healthy po ba ang inyong page or ang inyong profile. Ayan. So makikita nyo po, page has no issues. So wala po tayo nilabag na policy issue or uh, community guidelines kay Meta or kay Facebook. No? Wala po tayong violation. So ito pong video po natin na ito ay uh, original video po natin to. Ano? Dahil po ginamitan nga po natin siya ng pag-edit po dito at hindi po natin siya in-upload time to time at inukulan po natin siya ng panahon sa pag-edit po. So ayun.
At kung may natutunan ka po sa video po natin na ito, huwag niyo po sanang kalimutan ibahagi o i-share po sa iba, no? Para po makatulong po tayo sa ating kapwa content creator na nagsisimula pa lamang po or baguhan dito sa mundo ni Facebook, no? At kung may katanungan po kayo, clarification, just comment lang po dito down below sa ating comment section at sasagutin po natin yan na abot makakayang sagot po natin. At huwag niyo po sanang kalimutan, i-follow po ay alright na po sa atin para po sa ating more coming tips and tutorials. At ang inyong lingkod, Papa Beng T V. Bye-bye!